Viral ngayon sa social media ang isang kamote rider kung saan napakayabang lang naman ito at alam nyo ba na binusinahan lang naman siya ng truck driver at tila ba nagalit ito doon sa truck driver at hinabol niya hanggang dulo. Alam nyo ba na ang ginawa ng kamote rider na ito ay humarang sa gitna ng truck driver at tila ba may bubunutin sa kanyang bulsa. Sino nga ba ang tao na nasa likod ng viral video na to? Pulis nga ba ang lalaki sa viral video na to? Once again, this is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. Kung di ka pa nakasubscribe and nakafollow, i-subscribe and follow mo na ako. Huwag na natin patagalin pa. Let's go! So makikita ninyo at ma- maririnig ninyo na bumusina lang naman yung truck driver kasi nga papasok, delikado doon sa kanyang pagpasok. Alanganin yung pagpasok ng isang kamote rider na to. Diba? Kita naman natin sa video. Siyempre, mapapabusina ka talaga dyan. Siyempre, para sa safety na rin naman. So, ito yung pinagsimula ng uh, nangyari. Ito yung pagpasok nun eh. Tapos, tumigil sa gitna. Ayan. Tumigil. Okay? Inaawat siya ng kanyang uh, angkas. Ayan o, inaawat siya, inaawat siya. O, umiwas na lang yung uh, truck driver. Magaling yung ginawa ng uh, truck driver kasi umiwas na lang siya, di ba? Kaysa naman sa mapahamak, siya na lang yung umiwas. Kasi mainit na yung ulo ng uh, kamote rider na to. Ayan. Makikita ninyo dito, hinahabol siya, hinahabol siya. And then, pagdating dito sa traffic light, na may, makikita ninyo, hinahabol siya. So, akala siguro ng, uh, ng driver ng truck ay wala na. Hindi niya alam na hinahabol pa rin siya hanggang dito nung kamote rider. O, ito. Makikita ninyo tumigil siya. Ayan na naman siya. Di ba? Kamote talaga. Dito pa lang kamoteng kamote na, oh. Ayan o, tumigil na siya ulit. O, kung makikita ninyo, may bubunutin siya dito. So, maling-mali ito. O, ayan, may bubunutin, oh. May bubunutin. Uh, buti na lang may dash cam itong uh, truck driver. Okay? O, anong bubunutin nito ni Kuya? O, feel ko talaga may bubunutin siya eh. So, kung pulis ka man, bakit gagamitin mo yung, yung uh, baril mo, kung anong bubunutin mo dyan, sa hindi pagkakaintindihan, di ba? Ang, ang, ang baril, ginagamit lang yan for self-defense, hindi panakot, hindi pang kung saan-saan. Iniwasan ka na nga eh, meaning, hindi siya lalaban. Pero yung ginawa nitong kamote rider na to, kung makikita ninyo, nakakainis lang ha, ang yabang-yabang, bubunutin ng baril. Hindi ko alam ha, ba't anong naiisip ng tao na to? So, yan o, yan o, bubunot na siya.
Alam mo, ang taong matapang, hindi talaga ganyan. Gumagawa yan ng palihim. Hindi doon sa maraming tao, hindi doon sa maraming nakakita. Hindi ka tunay na matapang kung ganyan ka. Di ba? Eh, hindi ka palihim na gumaga-, na gumagawa. <laughs> Papasikat lang ang tawag sa'yo. Pasikat. Di ba? Oh. Bu- Tapos yung kanyang uh, angkas, tinatapik-tapik siya, umalis na lang tayo, umalis na lang, di ba? Makikita ninyo? Oh, ayan, alis na lang. Doon pa siya nagpapansin sa, sa maraming tao, di ba? O, umalis na yung uh, rider. Hindi natin alam kung pulis ba talaga itong uh, rider, kamote rider na to. So, napanood naman natin sa video yung kamote rider ay tila ba nagmamayabang sa publiko na may dala siyang baril. Di ba? Alam nyo, kaya naman bumusina yung truck driver, tama naman yung truck driver, para naman maging aware yung uh, motor na may paparating. Kasi parang hindi yata nakita, di ba? Kung sa, sa makikita natin na parang hindi ata nakita nung kamote rider na to na may paparating. So, binusinahan lang naman for awareness. Ang busina kasi ginagamit yan for awareness, para maging safe ang lahat. So, kung ikaw ay hindi ka nabusinahan, tapos nabangga ka pareho, parehas kayong, parehas kayong may problema. 'Di ba? Yung, yung driver, umiwas lang naman siya. Nagbusina siya hindi dahil sa mayabang. Nagbusina siya, ginamit niya yung busina niya para maging aware yung uh, motor na may paparating na truck. So kung makikita ninyo ha, at saka yung busina naman niya, pong isang isa lang. Pina, pina, kung napakinggan ninyo, pong isa lang. Hindi katulad ng ibang mga driver na pa, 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 yon ang mayabang. Pero nakita natin sa driver na isa lang. Meaning, pang, pang-aware lang, for awareness lang, yung ginawa ng driver doon sa kamote rider na to. At yung tila ba yung kamote rider na to, hindi ko alam kung pumapasok sa isip nito kung bakit nagmayabang ito sa publiko at may tila may bubunutin. Kung pulis ka man, kung security guard ka man, yan ang ginagamit po para sa self-defense. Kung ikaw ay negosyante, ginagamit lang din po yan for self-defense. Hindi po para magmayabang ka, hindi po para maging killer ka. Depende na lang kung killer ka siguro. Pwede mong gamitin yan. Pero kung yan ay lisensyado, may lisensya po yan, ginagamit lang yan for self-defense. Hindi po yan panglaban o pang siga-siga kung saan-saan. Yan mga mahirap pag may mga dalang baril eh. Di ba? Nagmamayabang ka na, akala mo siga ka na, akala mo ikaw na yung matapang. So itong tao na to ay bagay ipadala doon sa West Philippine Sea at ipagtanggol niya yung bansa natin dahil isa siyang matapang. Baka pwede pa siyang maging bayani, magamit niya pa yung baril niya doon. Pero kung gagamitin niya lang naman sa walang laban na tao, bubunutin niya.
Anong, anong, anong pinagmamalaki nun? Dahil may baril siya? Doon niya dalhin, bagay siya. 'Di ba? Bagay na bagay siya doon. Doon, kasi matapang siya. Kaya niya siguro ipagtanggol ang bansang Pilipinas laban sa mga Chinese. 'Di ba? Ano sa inyo? Yung mga ganitong matatapang na tao, yun dapat yung inilalagay o ipinapanlaban doon sa mga Chinese, 'di ba? Kung mapapansin lang ninyo, kasi ang dami-dami ng mga taong ganito na sa publiko, porke may baril ka. Yung mga napap- napapanood natin sa, sa mga video na kabata-bata pa lang, ang tatapang na. Ito yung mga bagay, ito yung mga bagay na ipadala at ipanglaban doon sa Chinese, doon sa mga Chinese. So, yun lang for today's video. So, this is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. Thank you so much for watching.